Wait lang. No. You wait. Ayaw ako ba nga, ah, kay friend kita. Wait. Kawawa kasi. 1 week old pa lang siya. Namatay yung nanay niya. Ay, yatilap! Oh my goodness! Ah, yatilap mo. Hala, hala ma, yatilap mo. OMG. Hala mo, mabuhi ngini mo. Sige na, sige na, sige na. Oh, iyan pa. Wait, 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 wait.
Gutom yan. Pila pa kadlaw gud kaan.
Manikad-sikad man gud. Uy, mahadlok ako ba makamrasan ba kay, oh my goodness. Ah, ganyan na lang, ganyan. Ah, ganyan. Para di ka makasikad-sikad, no? Sige na, kaan da kay para mabuhi ka. Na, bahala ka. Basta kay amas gapuson ta ka gayud para mabuhi ka lang. Masamo ka man gud. Sige da, kaan da. Yummy. Good job. Good job, good job. Yeah. Ah. Kaluhagan.
Kasi sa
Ha?
Kasi sabihan mo hapin.
Di, kay okay lang yan. Kay kinahanglan man, basin makamrasan man gud ako. Kay kaig na kaw kay grabe hay mo pagkuan, oh. Good job. Galing-galing, ah. Open your mouth. Oy. Tumuson ka, pero pika supsop mo. Da, yummy? Is it yummy?
Pag matigang diyan magkuan.
Sige na, bilis. Pika supsop na an. Buhian ta ka doon, nga duha nga, oh, para batris gatagad.
Yay! Overtime.
Woohoo! Good job!
Overtime yung
Good job, Miming.
Walang sweldo.
Good job, ikaw. More, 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 more. More. Oh. Ay! Ah, makamrasan mo ako ba?
Di lagi ah. I'm really finding a way to make you kuan, to make you live and survive. <laughs> I'm making a way in order for you to survive. Help yourself. Sige na. Open your mouth. Sige na. Orti-orti ka pa dyan. Sige na. Open your eye. Oh. Okay na? Doon ka muna. Doon ka muna, oh. Next. Okay. Open your mouth. Open your mouth. Ay. Oh my goodness. Good job. Good job. More. More. Wait lang. Ay, mamaya ka na. Shadow ka, ha? Huwag ka magpumiglas. At least man lang, one of you will survive. Hindi ka. Ikaw talaga yung pinakapasaway sa lahat. So, 1 week old pa lang sila. Mukhang pinatay ata yung nanay nito or baka nakagat ng ahas. Sungkaban kasi yung nanay. Tsaka hindi to talaga pusa namin. Pusang gala to eh. Parang ano lang, nagala lang dito sa amin. Tapos nung pinakain namin minsan, ayaw nang umuwi nung nanay. Hanggang sa isang taon, hindi, magto 2 years pa lang sila dito. Anak ng anak. Good job. Diba? Mas good job ikaw, diba? See?
Bangon ko nga lang alas 12, pagkaon mo.
Ay! Ano na?
Good girl. Ganyan. Pastilan, daghan tag gigatas. Naay senior, naay bata, naa pay iring. Yay! Good job! Oh. Lain na isab, lain na isab. Hay, nga kagay na. Uy! Ikaw ba? Ikaw ba? <laughs> Galibog na ako daw hayang yapakaan ra ko san idoon.
Di man eh.
Ama nang maingkudanan be. Di ba be? Malipay. Oh, wait lang. Kay mo sunod ka. Open your mouth. Wow, ang galing ah. Hoy! Ah, nakawala ka na naman. More. Sige na. Ano? Galing-galing ah. Hala. Wait lang. Bilisan mo na. Pag umabot kayo ng 2 weeks, mabubuhay kayo. Mapag 2 weeks mo kanday ng kanon.
Di pa.
Pamiyok-miyok ka ah. Pasimple ko ng suyop ah.
Suyop na.
Aww. Oh, see? Oo. <laughs> Mara-mara ko ah. Sus, yan lusot di isa si anlungag ho.
Pag pa niya, dali na makalugar ka pag
Uy, kagilok. Ana, ayaw magkuha na yung tiil ko.
Sige na, bilis.
Buntanan din dyan.
Okay sa lang ini, basta ngini na trapo yang kuan kay baga. Di ba mo dulot yang kuko? Mama, mahurmigas masang kuan ko, ma. Ito, da. Mukha ano? Manilap-tilap gayud.
Sa ilugot.
Ya top ko sa lagi kalas ka ng tiyan mo. Pila ka adlaw ni kaan?
May upat pa ka adlaw.
Sus.
Medyo gani ka kung sila ng upat adlaw.
Mama da gapang pandugom dampan na mo. Okay na ka? Oh. Yung isa da isa, hain dangon. Ito yung on kabang.
Itimpla ko kung kapaya imusmos ko di sa mukuan.
Oo, asa ka tigam? Huwag pa kay kakuha ng pagsuso. Dali, dali, come here. Yang kamayo gid kasipat ba? Kay kaginaan ko gid kamo ba? Wala ko man kamo katingon. Your turn.
Beng, kaya pasok si Kuya Jerry.
Pops, Wa ako kabantay te kasi seminar ako.
Wala ko lang po sa
Oh, good job. Ah, oh, alala yun oh. Hala. Kumakain siya. Sige na, sige na. Big mouth, big mouth. Big mouth. See? Oh my goodness, you're really helping yourself to survive. Oh my goodness. <clears throat> More. Sige da. Kay mga lumon mo, makasamukay. Open your mouth. I-dropper ko ng kuan, gatas, itimplahan ko. Ay, gisupsup ho. Maday ka na doon gatasonon, gatas ng senior, ng iso, ompay kuding. <laughs> Yakalawit. Basta kay. Sige na, open your mouth na.
So, ayan sinasabi ko, hindi ako ano sa... Dati favorite ko tong pusa. Favorite pet ko yung pusa. Kaso nga lang isang beses, may nangyari na ayoko na ng pusa. Mas bet ko na yung aso. So, yung mga pusa dito, mga pusang gala lahat yan. So, dahil may mga tira-tira naman, pinapakain namin kaya dito na sila tumira. Hanggang sa yung nanay nito, nanganak ng nanganak ng nanganak ng maraming beses. Nandito sila dumadami. Nakakaawa kasi silang tingnan kaya ayan, pagtiyagaan natin. Ka. Ay! O sige, gutom ka talaga. Sige, ikaw next. Ikaw na next ha. Wait lang. Huwag ka umalis dyan. Tumutulo na yung pawis ko. Okay na? Okay ka na? Ang bilisan mo. Galing ah. Galing, galing ah. Ganyan. Gaganyanin para hindi makakilos. Yun, good job. Yan, ang galing. Yan, ang klarong gutom. Yun. Gutom ikaw. Kawawa naman. Yan, pag kumain kayo, mabubuhay kayo. Ouch. Uy! Ah, upat.
Pila ka buok be?
Open your mouth. Yun.
Ay, tila tila ano.
Do. Sige da. Ay na maghanap ng ina mo kawa dadto da. Ga-decompose da.
Di man na dito damo ito ako mahayop.
<laughs> Ayan na. Open your mouth. Sige na, para mabihag. Ah. Grabe, grabe yung pawis ko dito. Tumutulo-tulo na. Pag malaki na kayo ha, manghuli na kayo ng daga. Ito talagang klarong gutom. Laki ng bibig ah. Ah. Oh, wait lang ikaw, wait lang. Hindi pa tapos tong isa. Teka lang. Ayan na. Oh. Tapos ka na. Oh, ikaw, halika dito. Dali. Oh.
Bago pagkatapos.
Sure, sila. Lima ko ng upat. Ah, yun. Galing ah. Bilis. Ama nang supsupo nila na ama ng nipple na di sa <laughs> nipple.
Kapag ba siyang gani bibiron?
Bibiron daw. Tawagan ko si Dodong doon.
Ang bibiron nila ni Dodong.
Amo gani, nawa da say magasuso. Baka naman may extra dede kayo dyan. <laughs> Extra dede, extra bibiron. Mukhaan gid kay ganganga ba sa ano. Oo.
Supay lugot lang.
4 days walang kain. Ayan, bawi-bawi din pag may time. O tanaw nitong ito mo yating unay da.
Bihag daw. Arang ka na ini ata.
Unay ka unom ngon ka dropper.
Nung una, maluhagay nga.
Ko na ginawa, gihiluan na basi ay nung kab. Isong ka bantayan ko na kuling.
Yung nanay kasi nito, magnanakaw ng pagkain. <laughs> Kaya ayan, baka na ginunggal ng ano, may-ari ng pagkain. Hoy, sakit sa likod na kayo ko. Oh my goodness. <sighs> Pagtiyagaan kita. Mabuhay ka lang. Hi. Umuwi ka na dito, Anali, kasi yung alaga mo dito, oh. Nanganak na naman ng walang tatay. Whew. Ah. Pagod ako galing seminar. Ito na ano ko, ang ingay-ingay kaya di ko na tiis. Kasi inalisan ko to kanina na ganito kaingay eh. Good job. Yun. Baka may gusto ng pusa dyan. May mga kuting kami, apat. <laughs> Ano na, okay ka na? Okay ka na, bebe? Okay ka na. Saan na yung maingay na isa? Baka gutom pa yon. Saan ka na? Halika na dito. Oh, ikaw din. Gutom ka pa. Scoop.
Huwag malikot. Huwag malikot. Oy! Uy! Huwag ka tumalon. Yun. Oh, ayan. Manahimik ka na tuloy. Ay! Ay! Diyan ka na! Ay! Sige na, bilisan mo na. Sige na, bilis na. Open your mouth. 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 Bibili kita bukas ng biberon. Bukas na, nakalimutan ko kanina. Dami tao doon eh. Dami tao sa bayan eh. Siksikan. O, sino pa gusto dyan? Sinong gutom dyan? O, ika, ika, o sus. O, ika din eh. Things in the past. Yun, galing. Yun, galing ah. Yun, galing. Good job ah. Good job ah.
Kailangan nyo mag-survive. Wala na kayong nanay. Open your mouth. Open your mouth, baby. Galing. Galing, galing ah. Bili tayo bukas ha ng dede na ano, milk bottle. Sige na. Oh, good job! Ang galing. Ang galing-galing. <laughs> Galing-galing ah. Sige na. Paningkamot, day. Aron mabuhi, day. Kay wa na imong inahan, day. Come on, Barbie. Let's go, Barbie. Ah, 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 yeah. Sige na. Good job. Mahurot na ba yung tunga sang cup, ha? Sino pang gutom? Ikaw talaga, ikaw talagang itim ka. Masyado ka, ha? Bantay ka doon, ha? Huwag mag-inarte. Open your mouth. Yun, magaling. Open your mouth. Open your mouth. Lord, buhayin mo sila. Galing-galing. My goodness. Super galing ah.